So guys, ayan, mga nanay, our video for today's, uh, mag-marinate tayo ng uh, pangkaldereta na baka. Ayan, laman ng baka. Amak mo yan, oh, kakaunti ito, oh. Halagang six hundred pesos. Ang mahal ngayon talaga. So, ayan. Ito ay aking pinakuluan na. Tinimplahan ko rin yung mga pampalasa. Kaya, uh, at medyo pinalambot ko na rin. Siyempre, na pa, pagkabaka, matigas talaga, matigas. So, ima-marinate natin siya. Ilalagay ko na yung tomato sauce. Ayan, lagyan natin ang tomato sauce. Hapon ko pa ito, uh, ano, lulutuin. Uh, bagay, konti-konti lang naman ang luto dahil kami sa totoo, dadalawa naman din kami dito sa bahay. Uh, liban na lang kung pupunta yung aking mga anak. Madali lang magluto kapag nandyan na sila. Hindi ko yan niluluto kung wala sila dahil dalawa lang din talaga kami dito. Kaya alalay lang. Uh, ganun talaga, gagawa natin ng paraan yung ating mga ano, budget ba. Bahala na. Nung Pasko ganun din ang ginawa ko. So, so meron akong mixed powder dito. Caldereta sauce. Ayan. Para mamaya, pag ano, eh, kukuha ko na lang to. Sasalang na lang. Maganda kasi pagka ganyang naka, ano, nakababad sa ano, sa mga pangtimpla. Masarap, malasa. Mayang hapon ko pa ito iluluto. So, ganyan lang muna. Lagyan natin ng paminta. May mga pampalasa na rin naman yan sa pagpapakulo ko. Ayan. Saka na natin ilagay mga gulay kapag sinasalang na natin siya. O, nilagyan ko din pala to ng konting Sprite. Ayan. Ayan, ginisa ko na yung ating baka na minarinate. Yan. Kaya ating magkaroon ng tamang lasa dyan, tamang lambot. Tsaka natin balikan. Yan, iniin natin yung ano. Hayaan natin mahina ang apoy. Kaldereta. Alam niyo, nakuha ko sa patatas. Napakaliit kasi bulok ang loob.